Isang araw, may batang nagtanong sa kanyang lolo. "Lolo, bakit ang dami nating manok sa bakuran? At bakit may kambing sa likod bahay?" Sabi ng lolo, "Apo, yan ang sekreto kung bakit may ulam tayo araw-araw. At minsan, may dagdag pang kita si nanay." Ikaw, may alagang hayop ba kayo sa bahay? Alam mo ba na ito pala'y tinatawag na animal production? At hindi lang ito basta pag-aalaga, ito'y isang kapaki-pakinabang na gawain na pwedeng maging negosyo. Sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na matatalakay mo ang kahulugan ng animal production at ang mga sangay nito. Maiisa-isa mo ang kahalagahan at kabutihang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals sa natural na paraan. Kapag narinig mo ang salitang animal production, anong pumapasok agad sa iyong isipan? Marahil iniisip mo lang ito bilang karaniwang pag-aalaga ng hayop, pero sa mas malalim na kahulugan, ang animal production ay tumutukoy sa sistematikong pag-aalaga, pagpaparami at pamamahala ng mga hayop upang magkaroon ng benepisyo sa pagkain man, hanapbuhay o kabuhayan. Ito ay isang mahalagang bahagi ng agrikultura na nagsusustento sa ating mga tahanan at komunidad. Ang animal production ay may dalawang pangunahing sangay. Una, poultry animals. Ito ang mga hayop na may pakpak, dalawang paa at nangingitlog. Kadalasang inaalagaan sila para sa itlog at karne na ginagamit sa pang-araw-araw na pagkain ng mga tao. Mga halimbawa, manok, pinagmumulan ng itlog at manok na karne. Pato at itik, may masarap na karne at itlog na maalat. Pugo, maliit ngunit may mataas na kalidad ng itlog. Pabo at gansa, karaniwang inihahain sa mga espesyal na okasyon. Pangalawa, livestock animals. Ito naman ang mga hayop na may apat na paa at karaniwang inaalagaan para sa karne, gatas at iba pang produkto tulad ng balat o balahibo. Mga halimbawa, baboy, pinagmumulan ng iba't ibang uri ng karne gaya ng longganisa, tocino, hamon, nagbibigay ng karne, gatas at balat. Kambing, mahusay sa paglikha ng gatas, karne at kahit bulaklak ng kalabaw, keso. Ang bawat uri ng hayop ay may tiyak na layunin kung bakit sila inaalagaan, hindi lang para sa pagkain, kundi para rin sa kabuhayan, negosyo at kalikasan.
Ano ang pagkakaiba ng poultry at livestock animals? Bakit mahalagang pag-aralan ang animal production? Hindi lang ito basta pag-aalaga ng hayop, ito ay isang gawaing may layunin at sistemang sinusunod. Ang kaalaman sa animal production ay makakatulong sa atin na magkaroon ng dagdag na kita. Kapag pinamamahalaan ng maayos ang pag-aalaga ng hayop, maaari itong magbigay ng tuloy-tuloy na kita, gaya ng pagbebenta ng itlog, karne o mismong hayop. Maging masustansyang pinagkukunan ng pagkain. Sa halip na bumili ng itlog o karne araw-araw, maaari tayong magkaroon ng sariling mapagkukunan mula sa ating backyard farm. Makalikha ng gamit mula sa mga bahagi ng hayop tulad ng balat ng baka para sa sinturon o sapatos, balahibo ng manok para sa mga palamuti o walis, at marami pang iba. Makatulong sa kapaligiran. Ang dumi ng hayop ay maaaring gawing natural na pataba para sa mga halaman. Walang nasasayang. Mahubog ang magandang asal at disiplina. Ang regular na pag-aalaga ng hayop ay nangangailangan ng tiyaga, sipag at pangangalaga. Sa ganitong paraan, natututo ang mga bata ng responsibilidad at pagmamalasakit. Sa simpleng pag-aalaga ng hayop, maaaring magsimula ang isang malaking oportunidad para sa kinabukasan. Sa susunod na bahagi ng ating aralin, tutuklasin pa natin ang kabutihang dulot ng pag-aalaga ng mga hayop gamit ang natural na pamamaraan. Tukuyin kung poultry o livestock ang mga sumusunod. Isulat ang puso kung ito ay kahalagahan, at bilog kung ito ay kabutihang dulot ng pag-aalaga ng hayop. Ngayong alam mo na ang tungkol sa animal production, paano mo ito magagamit sa iyong pang-araw-araw na buhay? Sagutin sa inyong kwaderno. Ang natutunan ko ngayon ay, napagtanto ko na, bilang mag-aaral, gagamitin ko ito sa Sa susunod nating aralin, mas palalalimin pa natin ang pag-aaral sa natural na paraan ng pag-aalaga ng hayop. Tandaan, sa tamang kaalaman, ang pag-aalaga ng hayop ay hindi lang libangan. Ito ay landas tungo sa tagumpay.